Hello everyone! Ngayong araw po ay gagawa kami ng isang video na ang gagawin po namin ay ito. Ay! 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 Cut! So, ngayon po, yung gagawin namin, ito po yung mga pera. So, hindi po nila alam kung saan namin ilalagay dun sa mga baso na pinakita namin kanina. So, yun. Ah, sisimulan na po natin. Lalagyan po namin lahat ng pera yung baso. Teka lang. Ayan.
Sarap ng ano?
1,000.
Maanghang?
Kabila.
May ano eh.
Teka lang. Is the money.
Ayan.
Ito na.
Ayan na. Ilalagay na.
Nailalagay ko dito sa baso.
Mm.
Nakita mo ah. Ito. 100.
Ano na ba?
Pabili namin ng alak.
Okay. Talasan ng mata at ang pakiramdam para magka ay para mapasayo ang isang daang Hong Kong dollar. Ready ka na?
Go, go, go!
Yes, I'm ready.
One, two, three, bilis! Para sa wine! Saan ba yung baso?
Nakadalawa pa tayo nito.
So, kayo guys, alamin nyo din kung saan.
Na lang, kunti na lang. Kailangan natin pambili nito.
Ayan.
Kaya nga, konting-konti na lang.
Comment nyo.
Kaya mo yan, bes.
Eto.
Wait!
Una!
Sino yung sponsor?
Teka. Ah,
Sponsor by you.
You.
sino ako?
Me?
Ikaw na mag...
Sponsor by Miss Vice President.
Mm.
Ay, isang ikot pa. Talasan ng mata. Mas mabilis na ngayon.
Talasan mo, bes. Talasan mo, bes. Magaling ka dyan.
Okay.
Pangatlo!
Ito, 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 ito.
Pangatlo!
Ito, ito, ito.
Panguna! Panguna! Panguna!
Mini, mini, mini mo.
Panguna, pangalawa!
Mini, mo. Saan ang pipiliin ko? Ah!
Yan nga! Yan nga!
Sigurado ka na?
Ah, sige, ito sa amin. Ito sa ako.
Ito sa akin. Ito sa akin, basta 100.
Ay! Hindi kayo kasali. Siya lang.
Oh, di okay.
Ito na. Huwag kayo mag-alala. Lilibre ko kayo ng alak.
Kaya libre mo kami dito. Sige na.
100. Are you sure?
Sure?
Last.
Sure, sure.
Sure, sure. Ito. 100.
Pwede kami mag-open?
No, siya ang mag-open.
Kanina.
Kanina ikaw.
<laughs> Hindi ka kasali.
ito, ito, 100. Go.
Pangatlo!
Dun-dun-dun-dun.
Magbago ang isip mo!
Ito.
Pangatlo!
Ito talaga yan, best. Ito talaga yan.
What? Alak na!
Pero, Meron kaming 1,000!
Actually, nilagay na. Nilagay namin.
Meron kaming 1,000.
Oh, 1,000. Meron pang iba. Ano.
Bali, tama yung tama nga yung napili niya, pero ang consequence doon, consequence doon, hindi niya alam na mas marami ang
Sabi ko, ito, ito, ito.
Marami pang meron.
laman ng i- ng ibang baso.
Marami sana tayo mabibiling alak.
Pero okay lang, nanalo ka naman.
Inom na lang tayo. Inom na natin yan.
Inom na lang tayo.
Woo!
Yung reaction, reaction ng mukha niya.